So guys, today's video, lalagay natin ang ating pulley set J V T. Ayan. I-unbox muna natin to guys.
Sarap.
Okay. one hundred percent made in Taiwan.
Ay, puro na ende. Di, di ba ito four months lang? Bulan na kasi yun yun. Bulan na na.
Guys.
Bulan na. Sila po
So, what is inside? Ayun, meron na siyang pulley set. Drive face na. Yun, no.
Dapat mo di ba? Uy, dapat yung update. Talaga.
Sarap. Pati na yung pulley nun, kuya. Tignan natin yung comparison nila. Yan. Lapag mo nga.
Sa kanya kanya? Hindi na alam ko sa kanya sa Purukin.
Yan guys.
When? Uh, Biyernes ay Huwebes yan, Sabado sa kanya. Sa Hindi na lahat to.
Yung ating J V T. Ito, stock lang to. So ito din ang lalagay natin, Street eleven.
Look up to yung kahit naman napula ko rin rin. Dito mo ay tayo pera. Di ori ka nga regla talaga. Dito kaya na ori yung ticket ni katubig di susubla kaya. Kaya regla talaga ori talaga ako.
Piling anginan mo yan kuya.
Ay pang export, ay yung export ka. Nalus ko na.
Natin two D P.
Pati magsiya ko ano ko.
Ayan. Ito ngayon J V T. Mas magaan yung stock.
Basta nga bi, kung nakita ko na mas ayos na magkukuha na kayo ay alam na yung patak talaga.
Medyo mas mabigat tong J V T.
Ito kasi kaya dali ko. Ada yung tapos. Ala ay talaga
Kitang-kita nyo yung pagkakaiba nila.
ay kasi sa sa mga naman ore na sa naman ang tao na hindi bisa talaga. Ina pa na wala, ano wala.
Tapos ito, tingnan nyo.
Wala ba?
Ito dulo na kaya to. Alright. Shout out J V T. Yan lang guys, balitaan ko na lang kayo sa speed niya mamaya. Bye.